Day 51 ng hapon sa House B, nagbukas ng saloobin ng housemates na ilang pa rin sa isa't isa.
Sorry sa inyong girls ha, pero hindi pa ako nag-adjust. And actually, I don't want to adjust. It's just, mahirap lang sa akin na nandito na naman kayo. <laughs> Tayo, kasama na naman. Mas komportable ako sa kanila talaga, ha?
That's okay.
So, sorry talaga. It's, I mean, first day ito, hindi ko alam kung mag-komportable ako sa inyo.
It's okay, Rob. 100%
Okay lang, Rob. Parang close yung heart natin na magkuan. No? Parang close ang heart mo, no? Hindi pa siya maka-open. Maghingi kay Big Brother ng susi. Sige. Magsiselos ka sa mga boys na, no, kapag ma-close na mga girls doon.
Oo. <laughs> Pero sabi nila, ano, loyal sila sa mga boys dito.
Talaga.
<laughs>
Hanggang sa ibang bagay na nakasanayang gawin sa dating kasama, ilang pa rin sila.
Yung kuan, salpo.
Mutot ka, no?
Wala ay!
Ah, okay. Go.
Over, ganito pala utot. Over.
<laughs> Hindi, joke lang.
Nalabas ako pag umutot ako kasi hindi pa tayo close. Pag close tayo.
Okay lang, umutot ka para open na.
Nako-conscious nga kami sa inyo. Na.
Bakit naman?
Eh, syempre, hindi pa namin kayo ganun kakabisado. Ayaw naman namin masyadong bad impression na ano ba naman itong mga
Eh, ngayon nga, may permission na. May permission to part.
Pero si Hermes gustong basagin ang ilangan sa pagitan nila ni Carol.
Sige, ganito lang. Gusto ko malaman yung reason ba't ka naiinis.
Nainis ako sa sarili ko.
Bakit? Kasi?
Ewan.
Ha?
Ikaw magsalita. I want to hear you. I want to hear you first.
O sige.
Magsalita.
Siyempre, nung wrap off natin, doon tayo magkikita pa lang, di ba?
Yes.
Wala, nagulat lang kami sa sinabi nila na sinaktan daw kita. Ba't siya sinaktan, sabi nila Melay. Bakit? Nagulat kami. Oo, ano nangyari sa'yo? Hindi ko na alam eh.
Ang sasabihin ko lang, hindi ako galit kay Mariel. Kung yun yung iniisip niya. Hindi ako galit sa kanya. Wala akong kinaiinisan.
Eh, ba't ka hindi na namamansin na parang hindi nakilala yung turing mo sa amin? Ano ba yung nagawa namin o nagawa ko?
Wala silang nagawa.
Oo, nagawa ko. Kasi parang sa akin yung blame na ba't kita sinaktan. Bakit?
Hindi ba ba kinukwento sa'yo?
Wala naman nagkukwento sa akin eh.
Parang wala.
Kasi, Carol, wala naman tayong magagawa. Tayo na magkakasama dito. Hindi pwedeng ganyan na hindi tayo nag-uusap.
Si Rob muna kakausapin ko.
O, kausapin mo na.
Ay, Rob, may sabihin ako.
No, when I was still in that house, parang, to be honest, I wasn't myself. I didn't open up that much. So, yun na nga, I just opened up kay Kathy talaga. At konti lang kay Tibo. And so I really felt good when I came here. To be honest, I miss Tibo. I miss talking with him. Even though I just, kailangan ko magtagalog sa kanya. <laughs> Medyo mahirap sa akin. Kay Project naman, ewan ko, I'll just have a little issue with him.
Patuloy pa rin ang pagkamiss nina Melai at Rica sa mga dating kasama.
Bakit ganito ako mag-asa? Andyan lang man sila, di ba? Ang OA naman, over, over. Para ako na feelings ko dahil.
Hinahanap mo si Jason.
Ako? Bakit?
Sino si Dengue? Dala-dala mo. Ibig sabihin,
Bakit ko siya hinahanap? Hindi ko siya pwedeng hanapin dahil. Ang ginawa ko lang yung heart ko ba, parang andito pa yung luha, parang gusto pa yung lumabas. Sige na, lumabas ka pa, please, pang one time na para tapos na.
Ano yung mga namimiss mo kay Jason?
Parang magkatawa-katawa na ako. Ang mga binuang sa isa't isa. Yung ginugulo niya ako. Kahit na minsan nagagalit na ako, pero okay na lang sa akin. Hindi ko na pala napapansin na close na close na pala kami. As in, over, over, over. Miss ko ang pagtawag niya sa akin, Isay. Sorry na, Isay. Manuway ka.
Mm-mm.
Eh, ayoko lang.
Pangit. Pangit.
Ako iiyak.
Kasi nagmamahal ka.
Hindi mo lang umamin na nagmamahal ako.
Ba't ayaw mong umamin?
Alam naman ng buong mundo, no? <laughs> Alam na ng buong mundo, feeling mo. Feeling mo, alam na ng buong mundo, no? Nakita ko na ako yung mahal ko siya, no? Kahit na hindi niya ako mahal.
Ikaw ang matagal ko nang hinintay, sa aking dasal ikaw.
Kinagabihan hanggang sa diskusyon para sa kanilang weekly task, matamlay din ang ibang housemates ng House B.
Let's do this, ano. Everybody, ano, choose 3 scenes from the 10 scenes we just talked. And then we can finalize, we can check kung anong scenes ang gusto natin talaga.
Naninibago pa lang po, kuya. Kasi nga po bago yung mga kasama naming babae. Eh, yun, parang hinahanap-hanap pa rin pa po namin kanina <laughs> yung company nung dati naming housemates.
Dahil dito'y kinausap ni Kuya ang mga lider ng grupo na sina Rica at Rob.
I guess po medyo low energy lang po talaga yung mga tao ngayon. Antok and yeah, Yeah, it's a general sentiment po ng lahat na medyo down feelings.
At medyo malungkot din.
Naunawaan ko ang inyong nararamdaman. Pero bilang team leaders, nasa balikat ninyo ang magiging end result ng inyong weekly task.
Yeah.
Tulad ng House B, hirap ring makabuo ng konsepto para sa weekly task ang House A.
Kasi nga, reality is merong mga prostitute and merong drug addict. Kaya nga dumating
Well, adjusting lang po, kuya. To, Akala namin yun sila, they're like, they're, parang they get what they want.
Inaresto.
Ayun pala, yung mga boys doon, parang they pamper them too much. Parang, yun.
Nanibago lang. Kasi ang mga boys po kasi namin dun sa kabila dati, kahit anong gawin namin, submissive sila. So, parang dito, merong napansin ko lang, which is maganda naman po in our part. Napansin ko na meron silang authority.
So sa tingin mo, magkakasundo kayo ng mga bago niyong babaeng housemates?
It's too soon to say that po, kuya.
Ang ibig mong sabihin dito sa mga kasama niyong lalaki ngayon,
Nakakita po kami ng katapat namin. Girls, in a way na yung
Sino mo ba ito?